I-control lang natin to dito yung ating gain, no? Para hindi tayo magbe-feedback kahit nasa harapan tayo. So ibaba natin dito yung pinaka mid, no? Mid at saka high niya rito. Itong part na to.
Itong ating DVD player, equalizer at saka amplifier.
Ayan.
So yung sa likod natin mga idol ay yan ang ginagamit natin dito na speaker. So naka two-way po yan. So shoutout pala sa viewers natin na nagpapaset up ng DVD player, equalizer, amplifier at saka dalawang three-way speaker daw, ano. So ang gagamitin ko dito idol ay two-way speaker o two-way sound box, ano, yung nandito sa likod natin. So, idol, gagawa tayo ng connection dito. Gagamit tayo dito ng dalawang connector lang, dual 6.35 to dual RCA. So dapat dalawang pares ang mayroon tayo nito dito sa ganitong setup. Output dito, input sa ating equalizer, output sa ating equalizer papunta naman dito sa input ng ating amplifier. So makaka-connect na tayo niyan idol sa dalawang connector na yon. So ito idol ang ginagamit natin para makonect natin ito. Itong sinasabi ko idol na dual 6.35 to dual RCA. Ayan, dual PL jack at saka dual RCA. So dalawa ang mayroon tayo nito mga idol, o dalawang pares, ano. Ayan. So itong gagawin natin. So itong isa idol, i-output natin ito sa ating DVD player at saka input sa ating equalizer. So output naman tayo dito sa ating equalizer papunta dito sa input ng ating amplifier. So ito lang idol, ano, ang gagawin natin. So itong ating audio output ng ating DVD, ayan, pula at saka puti. So itong RCA jack, i-output lang natin ito sa ating DVD. Ayan. So itong PL jack idol na dual 6.35, i-input natin ito sa channel 1 input at saka channel 2 input ng ating equalizer. Input natin ito sa channel 2. Ito naman sa channel 1. Ayan. So yung isa nating cord idol, ito, ganun pa rin, ano, dual PL at saka dual RCA. Output tayo ulit dito sa channel 1 into ng ating equalizer. So output tayo dito. Yan, channel 1 into, may output na tayo. So ang pinakadulo naman natin mga idol na dual RCA na to, ito, ayan. So input natin dito sa audio input ng ating amplifier. So kung ano ang selector ng ating amplifier, katulad nito, selector A, so sa selector A tayo mag-input. Ayan. So magkakaroon na tayo dito ng signal idol mula sa ating DVD player, papunta rito sa ating equalizer, papunta naman dito sa ating amplifier. Ang susunod natin gagawin mga idol ay magkaroon tayo dito ng output sa ating speaker output ng ating amplifier. Yan ang gagamitin natin, yung two-way speaker na yan. Ayan. So Kevler yan idol, ano? GT15 ang nakaload speaker box natin. So yung dalawang tweeter naman natin ay puro 300 watts yan.
So ito lang gagawin natin idol, ano, pag naglagay na tayo dito ng ating speaker. So halimbawa mag-output tayo dito sa ating left channel. So output tayo dito. Ayan, sa baba natin nilagay, ano. Ayan. So dito naman sa right channel mga idol, dito na lang natin siya ilagay dito sa taas, ano. Ayan. Katulad niyan idol. Kasi mayroong mga amplifier minsan na yung speaker A nasa left channel na rin, ano, yung speaker B nasa right channel na rin. So kung halimbawa dito tayo naglagay sa taas, may posibilidad na isang channel lang yung may output ng speaker natin. Kaya ganito lang gagawin natin para magkakaroon ng left channel at saka right channel yung output ng ating amplifier. So katulad lang nito idol, ano, kung ganito yung inyong speaker terminal ng inyong amplifier. Video output dito idol ng ating DVD player, huwag natin kakalimutan na ito ay punta naman ito sa ating TV or monitor, ano, para magkaroon tayo ng mababasa or videoke.
Mic input na lang tayo dito sa ating DVD player, ano, para dumaan dito sa ating equalizer itong ating microphone. So i-control lang natin to dito yung ating gain, no, para hindi tayo magbi-feedback kahit nasa harapan tayo. So ibaba natin dito yung pinaka mid, no, mid at saka high niya rito, itong part na to. Ayan. So naka-level lang siya. Konti lang ang angat dito sa kanyang level, ano. So ganoon din dito sa kabila. So pareho na lang ang isi-settings natin dyan dahil naka 2-way o naka 3-way man tayo ng ating sound box. So itong ating DVD player, dumaan na ito sa ating equalizer. Itong ating microphone, dumaan na rin dito sa ating equalizer. So ang gain idol, gawin lang natin dito, i-control na lang natin itong gain para makabawas tayo ng feedback dito sa ating equalizer. So dito sa kanyang settings, ano, masi-settings naman natin yan. Depende na lang idol kung sa outdoor ba natin gagamitin o sa indoor. So katulad nito, nasa harap tayo ng ating sound box, ano. So yan ang ating ginagamit na microphone ay dynamic mic. Dito na tayo mag-control ng ating microphone dito sa ating DVD. Magagawa nyo na yan yung inyong sound sa inyong bahay, ano. So kung balak nyo idol na hindi gagamit ng DVD player tapos manggagaling sa inyong cellphone yung inyong music, ano, halimbawa magpapatugtog kayo, alisin natin itong DVD player. Ang ipapalit natin ngayon yung connector natin na magagamit natin dito sa input ng ating equalizer. So ito lang idol, ano.
Kung gusto naman natin mga idol na cellphone gagamitin natin sa ating sound na to, so alisin natin itong DVD player, ano. So itong ipapalit natin pag cellphone ang gagamitin natin, 3.5 to dual 6.35 din. So yung output nito idol na cord na nanggagaling dito sa ating DVD player at saka nag-input dito sa ating equalizer, ito yung alisin natin.
Ayan. So wala nang connection tong ating DVD player dahil wala na siya dito sa ating input ng ating equalizer. So itong ipapalit natin idol dito sa input ng ating channel 2 at saka channel 1. Ito yung cord na gagamitin natin papunta sa ating cellphone o yung manggagaling sa ating cellphone. Ito na siya, no? Ayan. So ito ngayon ang ilalagay natin sa output ng ating headset, no? Headset ng ating cellphone. So makapag pa-sound na tayo niyan na gamit itong ating cellphone.
So ito na yung ating cellphone mga idol, ano, na dito manggagaling yung ating source.